Mga kabiyahe, ito nga pala yung karugtong na nag-assemble tayo ng bike. Ito, susubukan natin sa long ride. Hindi pala basta-basta sumabak sa long ride agad mga kabiyahe. Maraming sakit na nararamdaman. Unang-una yung puwit mo, yung paa, binti, braso, lahat na kung saan-saan na. Yung nakikita niyo yan, yan silang mga solo ride. Kaya dahil marami ang solo ride, naisipan namin mga solo ride na gumawa ng isang team o grupo ng mga bikers. Naka ano na kami ng ilang katao, kaya naisipan namin kung ano ang ipangalan ng team namin. E karamihan naman kasi nasa ibang ibayo. Kaya ang sinasabi nila, T F B. Dahil ako'y sabit lang, umuuna rin ako. Ang pangalan, ang meaning pala ng T F B ay Taguig Friendly Bikers. E sa panahon na yan, binuo ang Taguig Friendly Bikers sa iilan lang ang mga tao. Lima, anim o walo lang katao ang Taguig Friendly Bikers. Wala pa kaming mga uniform niyan. Hindi pa namin naisipan na magkaroon ng uniform kasi nga mga solo rides. Hanggang sa dumami ng dumami ang mga member na natin mga kabiyahe, umaabot na sa mahigit kulang-kulang. Mga kabiyahe, umabot na tayo ng six hundred fourteen na members mga kabiyahe. Pero hindi lahat ang active dyan. Ang active dyan ang karamihan nagtitinda, <laughs> hindi nagbabike. Kaya naisipan namin na gumawa ng sariling uniforme. Kaya nag-usap-usap kami mga member kung magkano ang iambag sa mga uniform namin na papagawa kasi paprintahan pa yun. Hanggang sa nakalikom yung Taguig Friendly Bikers ng pondo para sa mga uniforme. Eh, dumami na kasi ng dumami eh. Pag may rides ang mga Taguig Friendly Bikers mga kabiyahe, mayroon kami mga leader, may mga nangunguna sa amin, nag-guide or alam ang daanan pabalik at pauwi. May sweepers din kami ang sinasa na tinatawag. Siya yung pinakahuli, nagbabantay kung iilan ang mga members talaga. Siya ang nagbibilang kung kumpleto ang mga kabikers o mayroon ba nasiraan, siya ang ano, nakakaalam sa bandang huli. Shout out nga pala sa Taguig Friendly Bikers, T F B. Kumusta kayo dyan? Ingat po sa ride at sa Dong I B community. Shout out po. Shout out din po kay Roger Sambo ng Abu Dhabi. Sir, ingat kayo dyan. Thank you, thank you po sa pag-aalalay lagi po.
Itong rides na to, short ride lang ito mga kabiyahe, mula Luneta hanggang Taguig. Eh kasi naka-schedule, magbabike papuntang Boso-Boso. Ibanayad lang daw yun. Tingnan natin kung gaano kabanayad. Ganyan talaga yung mga kasama na may alam sa ano, sa daan, binubudol yung walang alam. Kaya sige lang ng sige, padyak ng padyak kung saan saan na punta. Yun na nga, banayad nga lang daw. Gusto mong magmura. Yan si Master ang nangunguna, siya ang guide namin. Siya ang trangko sa pagbabike namin sa oras na yan kasi siya ang nakaalam sa daanan. Shout out sa'yo, Master. Mabuhay ka hanggang gusto mo. Shout out nga pala kay Attorney Attorney Chrome Espino. Plan, shout out sa'yo dyan, sir. May kaso tayo pag uwi ko ha. At marami pang kasunod at kung saan ang mga rides namin, mga long rides. Papakita natin sa susunod natin na pagkikita. Paalam! Mabuhay ang lahat ng riders hanggang gusto nyo. God bless all, mga kabiyahe. Bye-bye! Hanggang sa muling pagkikita. Paalam, Master! Shout out sa'yo, Master. Oh, hana.